Tara na! Lipat tayo. Yung sampay natin. Asan na yung sampay natin, Puset? Ayan, lipat kami na. Ay, sorry. Tara. Ayan, oh, may tour guide pa po kami. Nakita kami ni nanay. Ang daming mga kabibi. Grabe. Oo nga, no, may buhangin na dito. Daming kabibi po, oh. Huy! Sa loob ng bag. Uy! May uwak, oh. Ay, ah. Be, kuha naman. Uy! Yan, oo nga.
Ayun.
Ayun, putulin mo lang yung isa.
Putulin mo yan, may dala kaming pamputol mo.
Ayun, oo, di ba?
Oo. Dito, putulin mo.
Opo, matinik pa po kayo. Kami na po.
Dito kami, yung buhay pa ng asawa ko, dito kami nag-ano, tali ng tambalang.
Ah, dito kayo nagtatali.
Ngayon, hindi na, oh, pa na.
Cute.
Hindi na nawalisan.
Opo.
Tinik, ah.
Dito sila nagbabasag ng kahoy.
May signal.
May signal dito.
Opo.